Siya si Peter Kurten. Noong siya ay nag-edad ng labing tatlo, siya ay may karelasyon sa babae. Ang lalaki na ito ay gustong makuha ang lahat sa kanyang jowa. Sa madaling salita, tawag ng laman. Ngunit ang babae ay di pumayag sa kanyang nais. Kaya napilitan si Peter Kurten na kanyang huling paraan. At ito ang bestiality. Search ko muna guys kung ano ang ibig sabihin ng bestiality. Sexual intercourse between a person and an animal. Ito ang halimbawa guys. At maraming beses itong nagawa ni Peter Kurten. Si Peter Kurten ay pumatay ng tao na siyam na beses at ang pito ay attempted murder. Ang dugo ng kanyang mga biktima ay iniinom niya ang mga ito. Kaya tinawag siya ng mga tao na vampira. Si Peter Kurten ay nahatulan sa parusang kamatayan dahil sa kanyang mga nagawa na ang gamit ay guillotine. Ang aparato na ito ay ginagamit sa pagputol ng ulo sa akusado noong unang panahon. Ang huling sinabi ni Peter Kurten bago ang pagbitay. Sabihin mo sa akin, pagkatapos daw ng kanyang ulo na maputol, makikinig pa ba siya sa huling sandali na bumulusok ang kanyang sariling dugo? Yan daw ang kanyang kasiyahan at matapos ang lahat ng kasiyahan.